Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong interview ni Attorney Trixie Angeles kay former Ombudsman Samuel Martires tungkol sa nangyayari ngayon. Dinidiin nila si Ombudsman Remulla yung secret decision daw. Yung pagbasura niya sa dismissal order niya, no? Yun ang pinagtutuunan nila ng pansin at diversionary tactics to, sabi ng ombudsman. At para hindi mangyari, magtrabaho ka para hindi ka kung minsan nagmumukhang tanga ang ombudsman, <laughs> sabi niya. Ito.
What's going on right now?
Well, I look at it as a diversionary tactic, as I said, to let the people in the meantime forget about the ghost projects, about the flood control anomalies. So divert it to the secret decision, which there is no secret decision. The secret decision is just yung bukang bibig lang ni Ombudsman Remulla. But I would advise Ombudsman Remulla, if you are listening, you work.
You work?
Stop conducting press conferences almost every day because you will never know what is really happening in the office of the Ombudsman. Biro mo, hindi mo alam ang proseso sa isang kaso. Kaya kung minsan nagmumukhang tanga yung ombudsman. Kaya kung wala kang gagawin, press con ka na mag-press con, wala ka talaga malalaman sa ombudsman.
What about, kunyari, What's your take on what's going on right now?
Sabay, sabay.
Well, I look at it as a diversionary tactic, as I said, to let the people in the meantime forget about the ghost projects, about the flood control anomalies. So divert it to the secret decision, which there is no secret decision. The secret decision is just yung bukang bibig lang ni Ombudsman Remulla. But I would advise Ombudsman Remulla, if you are listening, you work.
You work? <laughs>
Stop conducting press conferences almost every day because you will never know what is really happening in the office of the Ombudsman. Biro mo, hindi mo alam ang proseso sa isang kaso. Kaya kung minsan nagmumukhang tanga yung ombudsman. Kaya kung wala kang gagawin, press con ka na mag-press con, wala ka talaga malalaman sa ombudsman.
What's your take on what's going on right
Okay. Diversionary tactic. Maalala ko nung mainit-init pang issue yung pagkidnap kay PRRD. Anong ginawa nilang issue? Sabongeros. Missing sabongeros, di ba? Grabe. Taal Lake, mga divers, kuha ng mga buto. Mga ilang buwan din yon. O, ano ngayon?
Yung sigasig nila noon na hustisya para sa mga missing sabongeros. Ano na ngayon? Wala na. Kasi medyo nag-lie low na, die down na yung issue ng kidnapping ni PRRD. Napalitan na naman ang issue ngayon is yung flood control scam. So marunong itong administrasyon ito ng diversion. Ano pa? Nung mainit yung issue ng Tantoco case na involve ang First Lady. Yun din pala. Ang isang diversion nila yung missing sabongeros. So marami ang gamit ng missing sabongeros. Natabunan yung Tantoco case, yung paggamit ng coke, at saka yung kay PRRD. So, ito ngayon, paano na-deflect ang atensyon ng taong bayan sa flood control scam is ito, secret. So, to me, walang secret yun. Kasi nga, nung nagawa na yung desisyon, ipinasok kaagad sa case management system ng ombudsman. Yun ang hindi naintindihan ni Ombudsman Remulla. Paano nagiging secret na after na nagsalita siya sa media, interview ata kay Karen Davila, pagbalik niya sa ombudsman, ibinigay na sa kanya yung reversal order. Paano naging secret yun? Alam ng taga-ombudsman yung nangyari. Ang problema lang sa bagong ombudsman, hindi siya nagtanong kung ano bang status nun. Salita siya kaagad. Kaya ngayon ito, defense mechanism, sabi niya secret, secret, secret. At marami namang sumasakay sa issue at sinisira ang credibility ni Ombudsman Martires. Magtrabaho ka. <laughs> Huwag kang press con everyday kasi kung minsan nagmumukhang tanga ang ombudsman. Ako, masakit yun. <laughs> Tawagin kang kung minsan, hindi naman, ano, kung minsan nagmumukhang tan-GA. So, anyway, ang main issue ngayon is flood control. So ano na, sabi ng ombudsman natin, eh mahirap. Walang ebidensya laban kay Martin Romualdez. Kay Zaldy Co, nilaglag niya si Zaldy Co eh. Nag-cite siya ng example ng DOJ secretary pa siya, nakialam si Zaldy Co, gustong pakialaman yung kontrata sa immigration na hindi siya pumayag.
And to me, kapuri-puri yung ginawa niya ngayon. Kaya lang, alam niya naman ganun eh. So, nagagawa ba yan ni Zaldy Co on his own? Hindi ba nila makita yung connection na mayroong somebody higher than Zaldy Co na kasabwat niya? Ay parang wala silang nakikitang ganun kasi evidence-based, evidence-based. So nanawagan pa siya sa taong bayan na huwag kayong magalit. Kasi gawin niyo ang trabaho niyo. Maghanap kayo ng ebidensya. Sabi ko, ala, trabaho ba ng taong bayan maghanap ng ebidensya? Di ba trabaho nila yun? Trabaho ng ICI, trabaho ng NBI, trabaho ng DOJ, trabaho ng Ombudsman. Bakit nyo ipasa sa taong bayan ang paghanap ng ebidensya? Pera namin yan. Alam namin ninakaw at alam namin yung kalakaran. Kailangan lang may ebidensya. Kayo ang maghanap ng ebidensya, hindi yung taong bayan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na ni ang saging lakatan ni Manoy Boy nga una niyang tanom nga namunga na. Ug mao na ni siya ang giputos. O giputos gyud para nga sinaw ang iyang bunga. Sunod-sunod na gyud ang pagpamunga sa among saging lakatan. Karon mao na sad ni ang ikaduhang tanom ni Manoy Boy nga saging lakatan. So namunga na sad ni ang ikaduha niya nga tanom. So ulahi na ni nga gitanom ni Manoy, apan namunga na oh. So walo siya ka sipi. So pagaputoson ni Manoy karon.
Para makakuan. Gali? Nalang kumabot eh.
Yes, Papa.
Oh, yang kadang gali.
Sa Ginoo nga nangunod na gini nga among saging.
Oo.
Oh, og makawas na gyud mi ani sa kalisod. Og gawas sa lakatan nang nanom gyapon mi kape aron nga makadugang pod sa among kalisod ug mangunod. Ug maka awas mi sa kalisod, makapaeskwela pa mi sa among mga anak.
Oo.
<laughs>
Pila diay ni, Manoy, kapunuan ang imong saging lakatan?
Ni 100.
180.
Oh.
Oo, so daghan-daghan gyud. Susunod-sunod na, Manoy, ang pagpamunga sa inyong saging lakatan ba?
Sunod na gyud pagpangunod sa saging.
So tanan na namunga atong saging lakatan, Manoy ba, bisan sa amoa. So salamat kay Manoy.
Oh, salamat gud kayo. Salamat pud sa Ginoo.
Oo.
Sa nagtan-aw sa video.
Oo, sa nagsuporta.